Shamcey Supsup. So, mga maganda sila at talaga mga beauty queen talaga. Title holder talaga. Dito naman, magkakaroon tayo na ngayon sa mga lalaki naman na pageant, ang Mister Jovellar twenty twenty-four. Ah!
Siyempre, si Brenda Mage ay nanggaling sa Miss Q and A.
Correct. Nanggaling ako sa...
Ang lugar kung saan, ang, ang kompetisyon kung saan, tagisan ng talino, ng galing, yung pagiging witty sa pagsagot sa tanong.
Correct.
Diba?
Ah, na-miss ko na nga. Speaking of, di ba bag suma- sumagot kami, kailangan ng buzzer. Yung ganun na. Ah, ang, ang tanong, trrr, ganun, di ba?
May buzzer?
Oo. Kunwari, kayo yung mga buzzer.
Ay, pero bago yan, ayusin muna natin sila.
Arrange yourself according to your face.
Ah, okay na pala yan.
So, dito yung gwapo, yung di masyadong, ay, yung, ay, yung sobrang gwapo, yung gwapo lang, yung sakto lang, tapos hindi gwapo, tapos panabla, dito banda. Dito banda, ganun.
Aayusin natin! Ikaw naman, masyado kang unfair. Hayaan mo sila yung mag-characterize dun sa kung ano yung character, yung itsura nila.
Kaya nga, dapat dito yung gwapo. So, bahala na po, ano, ah, oh, okay.
O, sige. Ayusin natin. O, ready?
At the count of ten, kailangan nag, naglipat na kayo, ha.
Nag-ayos na, ha?
Okay, arrange yourself according to your looks. ten, nine, eight, seven.
One. Eight. Kuya, eight.
Dito yung gwapo.
Five.
Dito yung, ulitin ko, dito yung gwapo, yung hindi, hindi sakto lang ko gwapo, hindi masyadong gwapo.
Four.
Dito yung medyo alanganin, ganyan. Gets mo, kuya? O, sige, ulit.
Naintindi- naintindihan? Okay, okay.
Ang tigas ng ulo.
Ulitin natin. Bilang tayo.
ten, nine, eight, seven, six.
Ten!
Narinig ko si kuya, sabi ni kuya, tangina, medyo alanganin ako eh. <laughs> Sabi niya. Ganito na lang. Yung medyo normal.
Ah, hindi. Ito, ito. Para, para maging patas, kasi baka sabihin nila masyado tayong ano, unfair. Okay. Kung sino sa tingin ninyo yung mas malapit kay Brenda doon hanggang sa pinakalas. Okay, ready? Yung pinakamalapit ang itsura. Go.
Tangina mo, baka sinabi mo rin ako yung pinakapangit ah.
Hindi, syempre ikaw yung, ikaw yung premyo. So kung sino yung mas malapit sa'yo, yun yung may tendency. Ganon.
Oo, ba?
Okay. Bilang, ten, nine, eight, seven, six, five, bilang!
Six, five, four, three, two, one. Ano to?
Okay na.
Evolution of man?
Bakit?
Nag- Nag-umpisa sa unggoy, natapos dun sa kawayan? <laughs> So ako yung Homo erectus, Homo sapiens, papunta sa tao. Doon ka banda, te. Doon ka banda.
Bakit?
O, di ba? Nag-umpisa sa unggoy, natapos sa baboy. <laughs> Okay ka na, sure ka na dito?
Parang sa lahat, parang ikaw yung pumapatol sa bakla.
Malabong tanggihan.
Ay, shit! Magkano lahat?
Hoy, pero alam mo, gwapo to ha.
Gwapo siya, yung buhok lang talaga niya. Inaano na eh.
Hindi, may itsura. Il ilan taong ka na?
twenty-five.
O, di ba? Napa, napagod lang talaga to, pero may itsura.
Ting... Medyo napabaya.
Kasi masipag eh.
Oh, ano trabaho mo ngayon?
Masipag.
Ah, kay Kapitan.
Oo, sabi ko sa'yo eh.
Ano?
Kapitan.
Kay Kapitan. Ano, nagnanakaw sa bahay ni Kapitan o assistant ni Kapitan?
Boy, ni Kapitan.
Boy ni Kapitan. Oh, imposible namang girl ka ni Kapitan.
Oh. Kung girl ka ni Kapitan, ganito ka na ngayon.
May nagsabi na ba sa'yo na kamukha mo si Coco Martin?
<laughs>
Kasi pareho sila ng buhok ni Coco Martin. May nagsabi na sa'yo kamukha mo si Coco Martin?
Pangsampu ka na.
Wow!
Puta ka! Ganito ang gusto ko mga oragon. Ang kapal na mukha. Tigas ng dibdib. Ganon. So maglalaro tayo ngayon.
Isa-isahin natin sila. Ah, sige, kila ah, hindi, para mas makilala namin kayo, ayan, ang simple lang ang gagawin ninyo, magpapakilala lang kayo, boys, ng inyong pangalan, edad, tapos kung uh, taga saang lugar kayo. Ayan.
Tapos sino yung kamukhang artista?
O, kung sino yung kamukha niyong artista, napusuan ninyo. Tapos, syempre, since mga taga Bicol kayo, magbibigay kayo ng mga pick-up lines sa kanya, kay Brenda. Ayan.
Wow!
Pas palambingan to. Okay lang ba? Ha? Shh. Ah, sorry, sorry.
Ito naman, ba nga ako nakaawak dyan? Okay ka lang, boy?
Okay.
Shit. Parang dito mauubos sahod ko ngayon.
<laughs>
Okay.
Okay, yeah. Okay na, ready na kayo? So, simple lang. Magmo-modeling, punta dito sa gilid, dito sa kabila, sa gitna, mikropono, magpakilala. Okay?
Okay lang sa'yo, okay lang sa'yo. Okay lang, alam mo na, alam mo na yung model-model, tapos ganyan. Ha? Parang sabi niya, sisiw, ganun.
Okay, ah. Ready, simulan natin sa'yo, ha? Okay, let's start with candidate number one.
One! Oh, oh! Candidate number one is a former badminton player.
Oh, bakit?
Uh, mag hindi ka, oh, puta ka. Turn swimmer. Nag-swimming din siya. Uh, oh, puta. Oh, shit.
Oh!
Kung ganyan yung macho dancer, lugi yung bar.
Good evening, everyone.
Wag mo, wag mo hawakan yung ulo.
Oy.
Wag mo hawakan.
Tarantado ka.
Wag mong hawakan yung ulo.
Ang kulit-kulit mo, ito yung ulo mo, hawakan ko ngayon yan. Huwag mong hawak. Pag umihi ka ba, hinahawakan ba yung ulo?
Okay.
Okay.
Ulitin natin. Modeling tayo ulit. Bigyan mo ng magandang energy.
Hindi yan matatapos to kung di ka o, ano, aayos.
Galingan nyo ha. Ang ganda ng modeling nito oh. Ang, ang ano nyo rito, pili nuts, no?
Kita mo yun sa kanya.
Oh.
Oo, oh, tingnan mo, mukhang puno ng pili, oh.
<laughs> Let's welcome candidate number one!
twenty.
Wow!
Oh, candidate number one is nalipasan ng gutom.
Wow!
Oh, Yan ang gusto ko, oh.
Wow!
Oh, puta ka.
Wow! Pabs! Pabs! Pabs!
Yung abs, yung abs. Oh, shit.
Good evening, everyone. My name is John Aril Munda from Quitinday!
Allah! Parang sanay na sanay sa pageant, no?
Dito ka muna!
Pisti ka, masyado ka excited.
From Quitinday. Oh, sino ka mukhang artista?
Ah, kamukhang artista.
Palito.
Um, Mateo Guadachili. Bakit sili?
Bakit?
Wait lang, wait lang, wait lang. Wala pa. Dahan-dahan. Nagmamadali ka ba? Mateo Gudichili. <laughs> Napiste na. Oh, wait lang. Sino kamukha mo?
Ah, iba na lang.
<laughs> Puta ka. Gabihin mo, Sarah Geronimo.
<laughs> Na-high blood ako bigla sa'yo.
May kamukha ka.
Sino?
Enteng Kabisote.
Kabis. <laughs>
Okay. Hey!
Ah, sino kamukha? Dali.
Um, kamukha ko sa aking palagay is um, Joseph Marco.
Joseph Marco na makapal yung mukha. <laughs> Joseph Marco.
Joseph Marco. Meron ka bang pick-up line para kay Brenda? Kailangan malambing ha. Okay. Brenda, ganun.
Brenda.
Isa pa, isa pa. Hindi kanya naririnig.
Gusto ko yung malambing.
Brenda.
Shh, kayo naman makakilig. Eh! Ulit, ulit yung, yung, yung sarapan talaga.
Br-
Yung parang nasilihan yung almoranas ko, yung gano'n.
Dahil sa sobrang anghang. O, go.
Ah.
Brenda. <laughs>
D J, D J, lagyan mo na kaunting effects.
Ah.
Yan, yan. Isa pa, ready? Go.
Brenda.
Ah. Shit, ang sarap na yung gumano, no, Brenda!
Parang alam mo yun, makukuha niya na yung small intestine mo eh.
Oo. Yung nahugot yung ano, yung nahugot yung esophagus ko. Brenda! Ah, go.
Brenda?
Wow. <laughs> Wow. Ah.
I love you daw, sabi ni Eddie.
Ano, no, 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 no. Sandali, D J. Ano ulit?
I love you, sabi ni Eddie.
Ah, sino si Eddie?
Eddie, ako. Eddie, ako.
Ah!
Ah.
Ay! May pa-I love you agad!
Si Eddie ka ba?
Ano ulit?
Bongol ka ba?
Madali na. <laughs>
Si, si Eddie ka ba?
um, bakit?
Eh, demonyo ka eh. <laughs>
Dito ka, dito ka na. Bumalik ka na. Baka maisabit ka ulit sa puno. Now, let's meet candidate number!
Oh, wait lang! Number, number three ba sabi niya?
Ay, bakit?
Alis mo na ako, iihi ako. Totoo, iihi ka? Nagka, lumapit ka lang sa akin, iihi ka ka sa akin, baol? Teka lang, dito ka, umihi. Uy, piste.
Uy, hindi dyan ang daanan.
Hindi dyan ihi, dito yung C R, kailangan samahan ka at bumalik ka. Eh, hoy! Putang ina mo, ha?
Bantayan po natin siya. Bantayan po natin siya. Pababa na siya.
Babalik, iihi pa siya, babalik. Uy!
Na-pressure. Na-pressure.
Ba, tingnan nyo nga dyan kung nawala ba yung isang speaker dyan.
<laughs> Bakit?
Mukhang magnanakaw yung puta eh.
<laughs>
Bumaba lang, tapos tumungga. Sabi, iihi, ah, iinom siya, tapos iihi dun sa bote.
I-recycle.
Lagot ka.
Eh.
Psst, mamaya, punta tayo Windale Hotel ha.
<laughs> Okay, now let's meet can
Oh. Dahil sa ginawa mo, umurong yung isa.
Let's meet candidate number two.
Two.
Twenty, twenty-two,
Hoy, sandali, sandali.
Ano to, P W D? Huwag kang magbiro ng ganyan, baka pilayan kita ng tuluyan.
Alam mo, na, hindi, naalala kasi kita dyan.
Hindi ko alam kung may, may tuli, ano ba to siya, may pilay o yung tuli niya, lumoy-loy eh.
<laughs> Ayusin mo. Ito naman. Palakpakan po natin our candidate number two para sa Bulilit Japorms.
twenty,
Yeah.
Oh, shit.
twenty-two, coming back.
Oh, puta ka.
Our candidate number two is a former five nine student.
Long time no see, huh? 오래간만이지, huh? 우리 다시 웃고 읽고.
Good evening po.
Good evening po. Nakachungki ka ba?
Pakilala.
Maray na banggi po sa gabos. Ako po si Ron from Kalsada.
Saan kalsada?
Ito, yung nakikita mo.
Diyan sa highway?
Kalsada, meron ka bang kasabihan para kay Brenda?
Sino mo nang kamukhang artista?
Ah, oh, kamukhang artista.
Si Brenda.
Hindi, sino kamukha mo? Huwag ka nagbibiro, mainit ulo niyan ngayon.
Ganitong hindi pa ako nakakain ng ano, Oragon ha?
Si Coco. Coco Mar.
Coco lumber? Cucumber o Coco melon?
Si Coco Melon.
O coco ng ina mo?
Coco Martin. Oh, sa bagay, kahit di Coco Martin, meron ka bang kasabihan para kay Brenda? Bumawi ka, ha? Oh.
Brenda.
Lambingan mo.
Brenda.
Ewan ko sa'yo.
Yeah? Brenda.
Brenda.
Ah.
Si Mayon ka ba?
Bakit?
Gusto mo? Putukan kita.
Ah! Shit! Ah, bilis!
Ay, si Mayon ka ba?
Oh. Ron?
Lapit ka. Yeah.
Brenda.
Sumayon ka ba?
Bakit?
Amoy putok ka na. <laughs> Thank you so much.
Thank you so much, candidate number two. Now, let's meet! Wow, ang poging-pogi! Ang napakamatipuno!
Candidate!
Ang macho!
Candidate number three!
Yeah.
Twenty, twenty-two, coming.
Sandali, sandali, sandali. D J, balik ko yan yun.
Ano ka ba?
Parang kukuha ka lang ng ano eh, di, ng sedula sa barangay. Ah, pugian mo eh.
Parang may los-los ka, kuya.
Pag nanalo ka rito, promise, makukuha mo yung isa sa mga spotlight dito. Ha? Once again, let's welcome candidate number three!
twenty, twenty-two,
Wow.
Wala pang eleksyon, gumagano-gano. Parang nangangampanya to, ah.
Good evening, everyone. My
Ang laki tao, liit ang boses ko na, everyone.
Good evening, everyone. My name is
Go ulit, ulit. Lakihan mo naman, ikaw yung bet ko eh. Sige na, sa'yo lahat yung ano mamaya, two five.
Good evening, everyone. My name is Jason Morales from Santo Niño.
Parang naiba yung pangalan mo.
Bakit nagsisigawan Jason Morales? Ito ba talaga Jason Morales? Siya? Yan yung Jason Morales, yo. Tarantado ka. Yung totoo.
Hoy, huwag mong pinaglalaroan yung pangalan mo.
Oo.
Napakahalaga ng pangalan natin. Simula nang isinilang tayo sa mundo, nasa birth certificate na yan.
Correct, di ba, Alvin?
Oo, tama ka dyan, Brian Roy.
Ano ito nag-aalya? Hindi, ano pangalan? Yung totoo eh. Ipapabarang kita.
Joshua Allen.
Josh?
Joshua Allen!
Ilan taon na si Joshua Allen?
Joshua?
Joshua, ilan taon ka na?
twenty-two.
twenty-two. Ako nga pala si Mishwa.
See?
Mishwa. Joshua at saka Mishwa.
Okay, ikaw.
Joshua, may jowa ka na? Ha?
Meron.
Meron? Bye!
Andito yung girlfriend niya. Oo, wala. Kasama kasi nung best friend niya.
Sinungaling ang hayop ka, ha? May jowa ka, wala? Ha? Ay, andyan na yung jowa mo eh. May bigote, oh. May jo- wala kang jowa?
Meron.
Meron.
Meron na. Ah,
Ilan taon na kayo ng jowa mo? Gamitin mo yung mic mo. Ilan taon na kayo ng jowa mo?
Two years. Two years.
two years.
Talaga? <laughs> Nag-aaral ka pa? Ha? Tapos na?
Anong kurso ang kinuha mo?
Tapos na po ako.
Tapos na.
Oo nga. Ano nga yung kinuha?
Putang ina mo! Anong ginawa nga nga kurso?
<laughs>
Tap, nag-aaral ka pa, tapos na po. Anong kurso? Tapos na po. Gusto mo tapusin ko buhay mo?
Anong course? What course did you take?
Bachelor in Secondary Education, major in MAPEH.
Puta ka, kita mo education, bungol.
Education major in MAPEH. So, mahilig ka sa sports.
Mape. Shit. Anong sports?
Oh, anong sports?
Sports.
Sports din. Ah! Anong sports? Anong sports nga?
Basketball.
Basketball.
Ah.
Anong position mo?
All around.
Oh, shit! Ako kasi sixty-nine position lang alam.
Walang ganun sa basketball.
Ah, wala ba?
Wala, wala.
Magaling kang mag-dribble, yung gano'n.
Ay, hindi, ganito. Sasampulan natin. Total, sabi mo magaling ka at isa kang guro sa MAPEH. Sampulan natin, kunyari, aagawan mo ng, aagawan ka ng bola ni Brenda. Paano ka magdi-defense?
Tourism pala.
Ha?
Tourism.
Tourism? O sige, may tourism pa rin nagbabasketball eh.
Oo.
Huwag mo ko hintayin buhatin ko yung speaker na to.
Oo, kung ikaw tourism, ako naman yung tourist spot.
O, di ba match pa rin kayo?
Undergrad pala.
An ah?
Undergrad.
Undergrad, undergrad ka.
Ikaw,
Ako din, undertaker. Sige nga, kung wari ako yung nagdi-dribble, tapos awag, agawan mo ako ng bola.
aagawan mo na siya ng bola. Didepensa. O, ready?
Ako agawan mo ng bola kasi pag ako umagaw sa ng bola, ah, technical tayo. Below the belt ako.
Lights! Camera! Dribble. Pak. Nagdi-dribble ang bola.
Agawin mo yung bola ko.
Agawin mo yung bola!
Shit! Ang, tiga, ang tigasin ng bola ko, pre. Charot lang. Sige na. Wisit.
Ah. Hindi, ano to, ayaw niya nung masyadong pisikalan, no, sa sports.
Naipit.
Ah, meron ka bang kasabihan or baon na ikaw lang gumamit, nilangaw na yung mikropono. <laughs> Okay, kasabihan for Brenda.
Aunt Brent.
Ha? Eh, wen. Ulit, ayusin mo.
Lambingan mo. Kunyari, kunyari na lang, isipin mo na lang magpapasko na. Kailangan maglambing ka sa ninang mo. Ayan.
Huh?
Ninang Brenda.
Oh.
Yes, bunso.
Ayan, lambing-lambing.
Brenda.
Ay!
Baka makita na yung mayo na pumutok. Mahulog ako dito, te, puta ka. Kulang yung two five na T F ko.
Oh, lambing. Oh.
Yes.
Niyog ka ba?
Niyog. Shit.
Niyog na ba ako?
Niyog na ba ka doon? Hindi.